Pagpasok isa-isa lamang ha. Tapos babaw sa altar. Kendall Baker. Kendall Baker. Kandila, Belo at Cordon.
Smile. Wow! Ito pala si George.
For the soul behind the sky. And as I walk down the aisle, I couldn't help but smile and cry, 'cause he knows just what I needed in this life. All we know is he knows, and we follow his direction. Even though life is short, worship forever in salvation. Through this life and beyond, we will let his will be done. 'Cause he knows that I am yours and you are mine. He knows you are my power when I'm feeling weak and sick. He knows you are my harbor that is just within arm's reach. He knows us even better than we ever know ourselves. He knows that we have differences, but he pulls us back in place. And he knows we take
Diyos. Kung talaga kayo nagmamahalan, yung pagmamahal na yan ay ang Diyos na tumawag sa inyo para magmahal. Diba? Sabi ni San Ang Diyos ay pag-ibig. Kung nasaan ang pag-ibig, naroon ang Diyos. Kaya kahapon tinatanong ko kayo, nagmamahalan ba kayo? Kasi kung hindi niyo masagot na nagmamahalan kayo, ibig sabihin, hindi pa kayo pinagtagpo ng Diyos. Kaya sa ating pagninilay ngayon, pag-usapan natin ang salitang love. Para sa kasalang ito, mahalaga yung pagmamahal na iyon. Kasi yun ang pundasyon ng inyong panghabang buhay na pagsasama. Kaya para magkaroon ng mahabang panahon o panghabang buhay na pagsasama, kailangan mayroong letter L, loyalty. At pag sinabi mong loyalty, pumasok ang bawat isa sa inyo sa puso. No? Pagpasok nyo sa pintuan ng mga pusong iyan, isinasara nyo na ang oportunidad o mga pinto ng iba pang oportunidad na mahalin ng iba. That's loyalty. Nung ako'y ordinahan, yan ang kasabi-sabi ng aking obispo. Ngayon, Father, isinasarado na natin ang mga oportunidad na mahalin mo ang isang babae o sa iba, isang ibang lalaki. No? Dahil ang mamahalin mo. Letter O, obedience. At ang obedience ay hindi lamang basta pagsunod. Pag tinignan ninyo ang salitang obedience, mula yan sa Latin word na audire. Ano ibig sabihin ng audire? Ang kahulugan ng audire ay makinig. Ang isang tao ay hindi makakasunod ng maayos kung hindi niya napakinggan kung ano yung pinag-uutos sa kanya. Kaya ang unang mandato sa obedience ay makinig. Pakikinggan ninyo ang bawat isa. Lalo higit ang mga bagay na hindi sinasabi ng bibig, ngunit sinasabi ng puso. Sa bawat isa, magkakaroon kayo ng letter V at E. Victory in everything. Mapagtatagumpayan ninyong lahat ng iyan. Dahil sa inyong loyalty at obedience. Kasi kung may loyalty kayo sa isa't isa, alam ko din may loyalty kayo sa Diyos na tumawag sa inyo. At kung may pagsusunuran kayo, obedience kayo sa bawat isa, alam ko din may obedience kayo sa Diyos na tumawag sa inyo para magmahal. Kaya kung kasama ang Diyos at tapat kayo din sa mga yon, victory in everything. Yan ang aanihin ninyo. And that is love. Again, love is not an emotion, it is a decision.
Bahay.
Opo, Father.
Buong puso ba pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay?
Opo, Father.
Buong puso ba mo ba siyang tinatanggap bilang asawa?
Opo, Father.
Mel Harvey, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Christine Bea na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Father.
Buong puso ba pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Father.
Buong puso ba mo ba siyang tinatanggap bilang may bahay?
Opo, Father.
Ngayon ay hinihiling ko na sabay niyong dasalin ang panalangin ito.
O Panginoon, kami po ay inyong loobin magkaisa ng kalooban at damdamin na lagi namin sa kaginhawaan at katiyakan, sa katandaan at kalusugan sa lahat ng araw ng aming buhay.
Bilang tagapagpatunay ng simbahan, pinagtitibay itong binabasbasan ng pagtatali puso na iyong pinagtipan, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang aras po at ang singsing. Mamuhay kayo sa pag-ibig at katapatan sa isa't isa. Christian Bea, pag-ibig mo'y patunayan sa pagiging butihing may bahay na may pananampalataya, kabanalan at pag-ibig sa Maykapal. Mel Harvey, may bahay mo ibigin gaya ng malasakit ni Kristo sa simbahan bilang pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama sa kalangitan.
Kanina po habang nagmamarcha, ang aking sakrista naiyak. Sabi ko, ba't naiyak ka? Hindi siya makasagot. Sabi ko, huwag ka mag-alala, hindi ka naman mag-aasawa. Dahil kayo magpapari. Okay ba, nanay? Magpapariin? Ha? Gusto mo magpariin? Sabi ko, may magtutuloy naman ng lahi ninyo. May siya na yung magpari. Ano? Magpapari ka na na. Parang may pare ang pamilya. Okay? Siguro siya naiiyak kanina kasi ang kuya niya, kuya mo, di ba? Na hindi niya na makakalaro. <laughs> Ayan talaga ang buhay, pare. Kaya magpare na pare para always pogi. Ha? Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo din.
At naway pagpalain kayo lagi ng makapangyarihan at nagmamahal na Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang misa ay naialay na, kumain tayo ng mapayapa. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ito na yung pinakahintay ng lahat. Okay po. Magharapan kayo, mga kapatid. Pwede po bang matulong mga abay na lalaki? Pakitanggal muna yung camera. Okay. Tuwa kayo, kuya, sa harapan. Yun. Tuwa ka sa gitna. Yan. Okay, kuya, tuwa ka sa gitna. Yan. Okay. Okay. Ready? Kasado na? Mga kapatid, ating ngayong saksihan ang paggagawad ng masuyong halik ni Mel Harvey sa kanyang may bahay na si Christine Bea.
Aba, pwede na.
Kakahiya pa, oh. Hindi kayo nag-practice kagabi na. Ang game na. 1, 2, 3.
Yeah.
Parang hindi yata nakuha ni cameraman. Hindi ano? Oh, take two daw, take two, take two. Okay? 3 minutes daw? Wala na akong kinalaman dyan, ha? Muli po, palakpakan natin ang mga bagong kasal. Congratulations po.
Love is truly love.
Ate dito. Alright. Okay, thank you so much. At syempre, hindi natin kakalimutan ang ating napakaganda at napakagwapo. Walang iba kundi ang dalawang pusong pinag-isa. The now and officially Mr. and Mrs. Rosete. Let's have Bawal Kiss during call. <laughs> Okay, Mel Harvey and Christian Mayo! Ready na, time's up. Gini! Gini, gini! Ayan! Ano ba mga anak? Oh, dito, dito pa! Ah, okay. Ay! Alright! Sa ating bagong kasal! Dito sa gitna! Sa gitna po! Kasama po sa lahat ito, madam sa sayaw ay lahat po! Wala pong mami sa Sayang ang time!
Kabila ng po sa'yo. Ayun lang po. Skip music. Alright. So, atin po ngayong nasasaksihan ang pag-iisang dibdib ng Tabora and Rosete family. Palakpakan naman po natin ang ating bagong kasal. Hey! Pwede po kayong magpalitan kung gusto nyo. Pwede kayong mag-iyakan.
I sing to you. I love somebody. You look so good to me always. And when I see your eyes, I get the lonely light. It breaks your heart. No, I just can't die.
Huwag kayo magdikit-dikit. Para kayo mga kalapate. Ulit! Agad, ha? Hindi na ako magpapalaro. Hindi sumayaw talaga agad. Ikaw na, ikaw na para ni Kimberly. Okay, ready? Ayaw sumayaw, ha? Ayaw sumayaw, ha? Ano? Kayo? Oh, ready? In three, everybody, three, two, one, and go!
Pwede na sa bar.
Kaya kami patuloy ang pananawagan sa mga kamag-anak ng babae at ng lalaki. Kung maulan, nandito lang kayo. At tayo po ay dadako na sa tinatawag nating Paskuhan. Wala ka sa Tilik, nasa Tilik. Sabitan tayo, sabitan. Tayo ay taga-Tilik, sabi tayo. Ang ibang lugar ay hindi basket. Yan. Ay hindi ka masyadong pag-aawaan. Kaya ako'y patuloy ang pananawagan sa mga kamag-anak ng babae at ng lalaki. Magsipagsabitan na kayo.
Wednesday. Oh.
Friend, sa Emily.
Ay,
Doon kami na nakakainan, ano, sa poste niya. Ay, Roro yun. Sa kabila.
Ayo.